Ayan na naman, matraffic dito bago mag Mindanao Avenue. Ayan o. Haba ng traffic ba? Traffic na naman mga idol. Haba. Chini. Eh. Meron. Traffic ba? Tracking. Kaya laman ito. Ayun sa mga followers po natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. Yan sa 7.3 followers po natin dyan, shoutout po. Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Pre. Pre. <laughs> Eh. Traffic. Traffic ba? Why? Why good? Traffic na naman. Usad pagong ba? Pa rin tayo. Anong oras na? Dito pa tayo ngayon. Ayun. Ayun na nga. Medyo malapit na sa Mindanao Avenue. Bakit? Bakit ganun? Bakit traffic? Ha? Ay, yun. Karmanaya. Ayun. Kaya pala. Kaya pala nagkaka-traffic dito. Ba't kaya kanyan, no? Siguro overloaded yan, no?
Kaya pala traffic, traffic dito eh. Ayun oh. Traffic. Ayun. Ah, dito dumaan.